Ang Cavite ay may mayamang kasaysayan na nagmula pa bago dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas. Dahil sa estratehikong lokasyon nito sa bakana ng Manila Bay, naging sentro ito ng kalakalan at mahalagang lugar sa panahon ng kolonyalismo at rebolusyon. Pinagmulan ng Cavite bago dumating ang mga Espanyol, ang Cavite ay kilala na bilang isang lugar na may malaking interes para sa mga dayuhang mangangalakal. Ang kasalukuyang lokasyon ng Cavite City, na dating kilala bilang Tangway, ay gumaganap ng mahalagang papel sa kalakalan sa mga pamayanan sa paligid ng Manila Bay, kung saan ito ay itinuturing na daungan para sa mga junk ng mga Chino.